May bago kaming pupuntahan.
Go, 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 go!
Woohoo! Meron dito tapos doon pa sa taas. Let's go! Ito ay ang Tubungan to San Remigio Road.
Sige! My God, my God!
Ayan guys, nakalagpas tayo tapos ayan na, yung sementadong daan na yan.
Go! Success!
Wala ko hindi makakaahon doon pero... At dito natin masusubukan na si Tarak-Tarak. Andito po tayo ngayon sa boundary ng Antique at saka Iloilo.
Woo, woo, oh!
Nakaahon si Tarak-Tarak kanina doon sa isang challenging na daan. Tapos ngayon, atin pong binisita dito kung hanggang saan na yung kalsada na sementado kasi nakita natin doon.
Okay, bye.
Mga panibagong hamon, kakaiba na naman to. Tara, samahan nyo kami. Magandang umaga kapamilya, kapuso at kapatid. Galing nga kami dito sa aming lugar sa Antique ng umagang yon. At maganda pa ang panahon noong time na yon. At nung dumating nga tayo dito sa pinaka-boundary ng Antique at ng Iloilo dito po sa bandang Igcabugao, napansin po natin na meron na pong gawang kalsada o sementadong daan sa porsyon na ito. Dinugtungan na po ang sementadong kalsada na nooy hanggang sa pinaka-boundary lang po ng Antique. At ngayon ay makikita po natin na ginagawa na po ang dito sa Igcabugao papuntang Tubungan.
Taras mga ano.
Sabi ng mga gumagawa dito ay masyadong maputik daw yung daan na baka hindi kaya nitong ating sasakyan.
Pa-video ba?
Pero ganun pa man, dahil gusto at plano naming pumunta doon sa viewing deck sa Tubungan, Iloilo. Kaya heto ay sinubukan pa rin namin.
You're from? Hasta lang mga dyan, are.
At hanggang sa may nakasalubong kaming nakamotor.
Isa ice cream.
At medyo nahirapan sa pag-ahon, kaya ayon, tinulungan natin.
Hindi ka natuloy kay laki sa ilo.
Gijap lang ani ramo pa lang ya. Ano ayan kung sa babaw to daw gi?
Be, pahingin tinapay, be.
Go. Go.
Paningalan pa kamo, ma'am? Gigawi pa dalan sa babaw.
Yes, bakit ba? Sobrang maputik yung daan dun, no? Grabe. Maraming motor na hindi nahirapan sa pag-ahon, guys. Kaya try natin tong ano. Doon kanina medyo masyadong maputik. Ewan ko mamaya sa pagbalik natin. Pero diretso tayo. Punta ng viewing deck. Tara. Pagkatapos nga ng ilang minuto sa maputik na daan, ay heto at nakarating na kami sa pinakasementadong daan dito sa parte ng Iloilo. At dito nga ay napapansin natin ang kagandahan ng kalikasan na iyong matatanaw habang ikaw ay naglalakbay. At ilang saglit pa ay narating na rin natin ang isa sa pinagmamalaki ng Iloilo. Ito ang viewing deck sa Sitio Baldan, Igpaho, Tubungan, Iloilo. Iloilo City na, 'di ba? Yan oh. Hindi masyadong pansin sa camera pero ayan dito banda. Ayan, ayan. Ayan, dan. Diyan banda, Iloilo City na.
Sige.
At bago nga ang lahat ay heto at nagluto muna kami ng aming tanghalian dito. Simpleng tanghalian lang tong piniprepare namin pero napakasulit naman ng view ang iyong matatanaw habang kami ay naghahanda.
Ito, dalawang pinsan lang. Ay, tatlo lang gali. Oo, pinsan. May baso.
Umulan.
Tara. Lunch.
Uwi na tayo. At dun banda yung mga maputik na daan. Ayan, so ngayon ay hindi tayo makapagpalipad ng drone kasi maambon. Yung sementadong daan ay hanggang dito lang muna. Dito lang oh. Galing ng Tuble, tapos ang pinakadulo ng sementadong kalsada na nagawa na ay hanggang dito pa lang sa tulay. Tapos galing dito ay ano na, exciting part na. Hindi pa ito yung ano, yung maputik doon pa sa unahan. Kaya ng tarak-tarak natin to. Try natin. <laughs> Try natin. Kanina dumaan kami dito pero ano eh, pababa yun eh. Ngayon, pabalik na kami. Dito masusubukan yung lakas ni Tarak-Tarak. Lakas mo ng ulan.
Woo! Basa kita tarak.
Woo!
<laughs>
Masusubukan na si Tarak-Tarak dito. Alright.
Let's go!
So, galing na dito.
Rock and roll! Woo!
Ito na. Ito na siya oh.
Woo!
Ayan.
Ito na, exciting part.
Ito na. Alright.
Woo! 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 Yung dalam laog la. Go! Go! Tarak-tarak! Go! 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 Sige! Sige! Oh! My God! My God! My God! Go! Tarak-tarak! Go! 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 Sige pa! Sige! Kinakabahan ako, tarak-tarak!
Grabe.
Sobra! Woo! Woo! Sobra! Kinabahan ako, tarak-tarak! Tarak-tarak! Go! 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 Success!
Grabe. Akala ko guys hindi makakaahon doon pero kinaya ni Tarak-Tarak. Ayos! Tara! Meron pa doon sa unahan. Tara!
Tara!
Go! May sa unahan pa!
Tara, sila ho! <laughs>
Tara!
Ay, laki na. Laba ko. Diyan ko dyan.
Ugali, alin nila ba?
Diyan lagi na ko dyan.
Dali mo dito.
Sala ni ka, dyan ka, dyan ka, dyan. Ay, yun sa may ano.
Ito na yung pinaka-last na madadaanan natin na mahirap na daan guys. Grabe oh. Oh, saan tayo dadaan dito? Woohoo! Andito po tayo ngayon sa boundary ng Antique at saka Iloilo. Atin pong binisita dito kung hanggang saan na yung kalsada na simentado kasi nakita natin doon, galing doon sa pinaka-boundary ng Antique ay ano na po, simentado na papunta dito, dyan na banda. Doon tayo galing kanina sa may Paho, tapos babalik na tayo dito sa Antique. So bale ang portion na to dito sa lugar na kinakatayo natin ay Iloilo pa lang to guys. Tapos pupunta tayo ng Antique. Ayan. Galing pala doon sa may pinaka-boundary, ayun, sementado na. May dinugtong na sila. Kanina doon sa kabila galing tayo, grabe yung daan doon. Sobrang maputik pero at least kinaya naman ni Tarak-Tarak. Solid. Solid tong minivan natin, si Tarak-Tarak. Ayan. Ayan guys, nakalagpas tayo. Tapos ayan na, yung sementadong daan na yan. Dito na tayo sa boundary ng ano, sa pinaka-boundary. Ayan na. Okay na, nalagpasan na natin yung mga pangit na daan dyan.
Ito na guys, ito ang pinakabago namin na dinadaanan na aming lugar.
Work hard, get dough. I can't get no sleep, please make my life more simple. Miles inside these shoes so I don't stomp, I tiptoe. Fell a thousand times and still I roll no limp though.
Okay, bye.
But I
Tara na, tara na! Woo! Yes, success!
to make it last. They say the good die young. I